Matigas yung sapot mga lodi, positive to. Ay, ang laki mga lodi. Ayan oh, kita nyo naman yung galamay oh. Ang laki talaga. Meron gumagalaw, ayun oh. Ay, putik. Ayan oh. Ay, nagbuga siya ng sticky web. Ganito oh. Ayun. Kita nyo naman oh. Napakamahal lang ganito. So ayan oh. Sling pa lang to eh. Ito yung sumunod na molt nun. Kulay green yung fangs niya. Napaka-solid talaga eh. What's up mga lodi? Bali nandito tayo ngayon sa Sacramento, California. At dito sa paupahan ng ate ko na to, mag-aayos kami kasi baka may uupa. Kaya maglilinis kami dito, yung mga sira ayusin namin. At dito ko nakita yung Black Widow last time, di ba? So mga lodi, punta tayo sa backyard para i-check yung lugar kung saan tayo nakakuha ng Black Widow. Tara, let's! So ito, maganda rito kasi malawak ang mga lugar, di ba? Yung bakura, napakalawak. At yan, dahil nga may gagamba dito, mas maganda syempre. <laughs> At eto, yan. Ito yung kanilang backyard. At may prutas dun eh, hindi ko lang alam kung anong klase yung prutas yun eh. Parang orange na hindi mo malaman. Hindi siya orange eh, pero mukhang orange. At yun, eto, diyan ko nakita yung Black Widow sa punong yan, dyan sa may baba niyan. At ito naman yung kakaibang orange na hindi ko malaman kung ano ba yun. Puntahan natin to maya maya. Ito, tingnan natin to mamayang nyog na to. Nyog ba yan? Basta yan, tingnan natin mamaya yan. Ayan, puntahan natin yung orange ba yan. Ayan o, parang orange eh no. Pero hindi eh. Ayan o, ang dami oh, nalaglag lang. Anyways, tara, check natin to. Op, op, op. Uy, may sapot mga lodi oh. Matigas yung sapot mga lodi, positive to. Positive to, Black Widow to. Check natin. Oops. Yun lang, wala na yung gagamba. Baka naglipat na ng ano, lungga. Kaya lipat tayo dun sa kabilang ano, parang nyog. Yan. Dito, panigurado meron. Meron yan kasi dito ko nakuha yun eh. Ito, mayroong web na ano, matigas din oh. Positive ulit. Check natin, nagdala ako ng lalagyan oh, para sigurado syempre. Buksan natin. Oops, yun. Parang nakita ko na mga lodi. Parang nakita ko na. Andun sa pinakasulok. Ayun oh. Kita ko na mga lodi. Kita nyo ba? Siguro hindi nyo kita eh. Pero yan, zoom natin. Yan oh, yung makintab na yun. Yan ang Black Widow mga lodi. So, kukunin natin. Yan.
Yan oh, itim na itim. Oy, oy, no. Ayoko ma-hospital. <laughs> Pero yan mga lodi, kita nyo naman oh. Napakaganda. Glossy na black. Ayan oh. Ay, nagbuga siya ng sticky web. Putik yan. Laki eh, no? Mas malaki talaga to sa redback mga lodi. Yan, kunin natin to. Grabe. Ang daming Black Widow. Ang daming Black Widow dito. Yan oh. Western Black Widow mga lodi. Hindi masyadong buo yung kanyang ano, hourglass. Ayan, kita nyo naman oh. Pero anyways, hanap pa tayo. Tingnan natin kung meron pa sa paligid. Oops, meron pa ako nakita dito. You know, maliit lang kung makikita nyo, no? Juvenile to na Black Widow. Ayan. Yan, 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 yan. Yung parang brown widow na yan. Yun. Ayan, hanap pa tayo. Meron pa yan dito. Marami yan eh. Dito para may nakita ko sa kabila. Pero maliit lang eh, ano. Ito naman, parang halos sling na, sling pa lang to eh. Pero Black Widow yan mga lodi. Ganyan ang itsura ng Black Widow na maliit. Yan. Meron pa dito mga lodi. O yan oh. Ito, parang ito yung sumunod na molt nun, yung kanina. Ganito yung itsura. Black Widow pa rin yan. Western Black Widow. Ayan, nakita nyo. So para familiar kayo sa gagambang to mga lodi.
Wala man ito sa Pinas, at least familiar kayo, 'di ba? Alam nyo yung ganitong klase ng ano, gagamba. So anyways, ito, tingnan pa natin dito. Uy!
Meron pa dito. Positive oh. Matigas yung sapot niya oh. Check natin. Oh, yun! Meron na naman. Pagkalaki. Ay hindi, medyo maliit to. Pero adult na to mga lodi, ano. Kita nyo? Yun oh. Pababain natin. Oops. Yan, bumaba siya mga lodi. Kung mapapansin nyo, meron siyang white dun sa may batok niya oh. May isa pang molt yan, kaya ganyan.
Tapos nun, fully matured na.
At ito, meron pang egg sac mga lodi. Oh. So nagkalat talaga rito ang Black Widow. Kita nyo may egg sac. Oops, meron pa sa ilalim oh. Meron na naman. Putya, mas malaki to. Ay, ang laki mga lodi. Ayan oh, kita nyo naman yung galamay oh. Ang laki talaga. Grabe to. Sobrang laking Black Widow nito. Teka, teka, may gumagalaw dito sa ilalim. Ano kaya to? Mayroong gumagalaw. Ayun oh. Ay, putik. Ay, jumping spider mga lodi. Yung malaking jumping spider. First time ko makahawak ng ganito. Ayun. Eto siya oh, ang ganda. Parang ano to eh, regal jumping. Meron pang Black Widow sa taas nyo.
Putik yan. Ayan oh. Ang laki din. Teka, puntahan natin yung ano, jumping spider. Baka makawala, sayang. Wala pa tayo nito mga lodi. First time to, magkakaroon tayo nito. Yan oh. Alam nyo naman sa Pinas, napaka mahal lang ganito. So ayan oh. Badge. Kita nyo ba yan? Ang ganda oh. Tsaka ngayon lang ako nakita ng ganito. Tignan nyo, ang laki. Tapos yung pangil niya kulay green. Kulay green mga lodi. And yung size niya oh. Iuwi natin to mga lodi. Napaka-solid talaga. So ayun na nga mga lodi, nandito na tayo sa bahay. Eto, dala ko yung jumping spider. Wala na akong lalagyan eh. At ito, nilagay na natin siya sa ano, sa ibabaw ng kanyang magiging enclosure. Ayan, pinaflex-flex muna natin. Napakaganda, kulay green yung pangil niya mga lodi oh. Grabe. Kaso medyo nanghihina siya mga lodi. Sana lumakas pa siya, 'di ba? Ayan oh, kulay green yung fangs niya. Napaka-solid talaga eh, no? Pero anyways mga lodi, abang-abang sa mga update nitong gagamba natin. Peace out!